So, maayong adlaw, Aloran. This is Aljay Mark Silakan Jabian and welcome to my video diaries, making videos all year round, capturing moments, making memories, and telling stories. So, for today's video, guys, so naa ta karon diri sa Lawaan. So, as you can see, nasa ano pa tayo, nasa post-operation pa tayo kasi as we all know, last November 12, na-aksidente tayo sa Clarin, Misamis Occidental. So, anyways, naa ta karon adlaw kay gitagaan ta kay nag-celebrate ang Lawaan dire sa ila sa kuan sa ang Barangay Lawaan, Aloran, Misamis Occidental ng kuan, nagkuan sila, nagpurok party. So, iti-taste test natin or taste test, i-rate <laughs> natin yung handa nila. Naghatag sila og spaghetti, pansit, menudo, og humba. So si Papa gahatag. So ikuan nato, i-rate nato ang wa man gud nato na rate tong kuan, tong handa sa kuan sa Barangay Day sa Tubod og yung kuan, unsa ni ang purok party pud nila. Wala nato na rate ang ilang pagkaon. So naa ta karong adlaw, i-rate nato kung unsay kuan. So nice, no? Ang ilang spaghetti. Oh, naay hotdog, naay corned beef gamay ug karne giniling. <coughs> Joke. Ang hotdog. <laughs> Margarina. <laughs> Murag dili man tender juicy. Tas ang pasta. Dapat bilan mo ng agbik din yan. So anyways, tamis-tamis. So, to be honest, hindi kasi ako fan ng mga ano, ng mga matatamis na spaghetti. Ewan ko. Parang hindi ako fan talaga, pero okay naman yung Jollibee spaghetti, yung Pinoy style, yung sweet spaghetti. Pero ito kasi parang <laughs> alam mo, ikaw na lang. Uy, hindi ah, masarap siya. Masarap masarap yung pagkakaluto ng spaghetti. It so happen na hindi lang ako fan ng mga masyadong matamis na spaghetti. Kasi para siyang lasa, nalalasahan ko yung condense. Para siya kasing, pero yung kulay ng spaghetti, kung makikita nyo, creamy na reddish na ano. Hindi naman tinipid sa sangkap kasi ayun oh, may nakita akong corned beef and giniling na karne.
Masarap naman. Masarap. Ayun si Papa sa likod. Tapos yung pansit nila, <laughs> oy, sa lahat ng mga nakakilala sa akin, no, for the record, almost 16 years or 15 years since 2008. Since 2008. Hindi ako kumakain ng rice. So, favorite talaga natin itong pansit spaghetti. Ay, ganun pa. Thank you. So, ayun, si Papa, babalik na siya sa kuan, sa purok party nila. Purok party nila sa Lawaan. So, kita, naa ra ta dire sa kuan, sa amoang balay dire sa Lawaan. So, may naa pod may tindahan. Naa pod may tindahan dire sa Lawaan. So, okay naman yung pansit. Ito may karne, may repolyo, may carrot, may mga gulay naman. Ah, actually ano siya, bihon and canton combination. Masarap. Masarap kasi staple food ko ang pansit and spaghetti kasi nga hindi nga ako kumakain ng rice for almost 2008. Kasi nag-start kasi ako 2008. Kung 2010 plus 10, wala. Hindi, 10, 20, 14, 16. Oh, 17. Ay, almost 17 years. Basta 2008. April 29, 28, 2008, di na ako kumakain ng rice. So, masarap naman yung pansit. Fresh ha, bago ha. Hindi yung katulad ng, actually si Papa. One pa yung ano nila, o parang gasugod pa lang jud ang ila ang purok parties to. So nangaon na dayon, tas gihaturan ra ko diri sa balay. Hindi pa siya yung ano, hindi pa siya yung talagang katulad ng mga bini-BH na parang nainitan na yung pagkain, nakuanan na, pero kini kuan pa, fresh pa o bagong luto. Mao nang lami. Tapos ilang lami ilang pansit, lami ilang spaghetti. Hindi tinipid sa rekados. Menudo, okay naman yung menudo nila, kulay green, may carrots, may patatas. Hindi mo ma-distinguish kung ano yung laman tsaka yung carrot sa patatas kasi pula. Masarap. Sakto lang yung alat. Malinamnam naman. And ito yung humba nila. Actually, yung humba nila parang ito, parang tenga yata to. Hindi siya laman. Cartilage, oh. Cartilage, may banana blossom, may laurel, may Baguio beans, may ano to, black beans, tambok, walay unod. <laughs> Walay unod. Pero Tamis-tamis na malalasahan mo yung black beans. And overall, upat ilang putahe. Siguro daghan pa to silag putahe didto. So wala lang ta kabalo kay wala kasi didto sa kuan, sa barangay day namo, lami man pud ang mga pagkaon, wala lang nako nakuan ba. Wala lang ko time na ikuan, i-review. So kani, ang lalantakan ko spaghetti kasi nag-crave ako sa spaghetti. <laughs> Yung tipong dumaan yung Pasko, no? Yung Pasko, pero nagsawa sa spaghetti. Pero masarap yung spaghetti nila. Matamis nga lang talaga. Matamis lang. Nalalasahan ko yung condense. Condense siya ang pagkakalasa ko kasi ready siya na may pagka-creamy. Sarap. Today is December 29, 2024. So guys, please abangan nyo. Abangan nyo yung nasimulan ko kasi yung video diary ko ng year 2021, at for the record, since day 1 to day 1 of 365 days, nagawa natin ng video yung nagawa natin ng video diary yung year 2021 natin. Hopefully this 2025 mabalik natin kasi 2022 pandemic day, still pandemic, recovering pa rin yon yung mga tao sa trabaho, sa negosyo and everything. 2020 hindi tayo nakapag-video diary noon. 2023, half of August 27, 2023, I started to kuan, ningbalhin ako dire sa Aloran for good. Kay ningdagan man ta og kuan, pagka-konsehal, barangay councilor sa Barangay Tubod, Aloran, Misamis Occidental. And luckily and by God's grace, I know it was God's plan for me to win the election last October, barangay election 2023. So pinalad po tayo, naka-ano tayo ng ano. So soon, makikilala nyo, sobrang dami kong gustong gawin sa year 2025 na simulan kasi na-hack na yung ano natin, yung Proud Aloranon People of Aloran, yung Aloran TV natin na ewan ko ba na sobrang sinusubok tayo. Lahat ng mga gawin kong pages dito sa Aloran is na-hack, na nare-report. Ewan ko kung bakit.
I don't judge. I don't want to give ano, yung basta ayokong magsalita. <laughs> Ayokong magsabi kung ano yung nangyayari sa atin. Pero hopefully, sa year 2025, mas magiging matapang tayo, palaban tayo na ikukwento ko yung buhay ko. Ito ha, walang ano to, mas magiging ano tayo, mas magiging bold, mas magiging strong, mas magiging, basta mas magiging matapang tayo na ikwento kung ano yung nararanasan ko dito sa Aloran. So, ibabalik natin hopefully yung video diary natin. Kasi yung video diary, concept ko na siya matagal na. Year 2021 ko lang siya nasimulan, pero matagal ko na siyang ano, kasi dati nung bata ako, mahilig akong gumawa, mag-diary, sumulat. So, the video diary is my modern way of making my own diary through videos. So, yun, napansin nyo sa intro natin kanina, welcome to my video diaries, making videos all year round, capturing moments, making memories, and telling stories. So, lahat sa video diary natin, kung ano yung mga mae-experience natin, ikikwento natin nang walang halong, nang walang dagdag bawas. So, ikikwento lang natin yung mga na-experience natin, kung ano yung na-feel ko, naramdaman ko, na-experience ko in that specific and particular time, place, and date. Doon, ikikwento natin lahat. So, samahan nyo ko. Marami, gusto ko po kasing kilalanin yung mga, actually, I will make a separate video sa mga nangyari sa akin. Nagkaroon kasi ako ng major, well, not major accident. Basta na-aksidente ako, nagkaroon ako ng major operation na itong left shoulder ko is naoperahan and nalagyan ng titanium plate. So, siguro separate videos na lang yon. So, mas kilalanin nyo ako and naway maging interesado kayo sa kwento ko at kung paano ko ikwento ang mga na-experience, mga naranasan ko dito sa Aloran, Misamis Occidental. Not specifically in barangay where kung saan ako nakakuan na kagawad, barangay kagawad, but hopefully in sa tanang Aloran, sa tanang Aloran, sa tanang mga Aloranon or mga places, barangay, sa 38 barangays dire sa Municipality of Aloran, samahan niyo ko. Not Hindi lang siguro sa Aloran, siguro sa tibuok MisOcc, sa 14 municipalities and 3 cities ng Misamis Occidental. So basta marami akong gustong gawin. Abangan nyo na lang kasi marami pa akong gagawing documentaries regarding kung saan talaga yung root ko. Kasi may nalaman ako na si Ambrosio Baco Jabian ang isa sa mga nagtatag kung bakit na-establish ang Aloran ngayon. So, samahan niyo ako kung paano natin siya kilalanin, yung root namin. Pinaka-root talaga ng Jabian, ng Silakan, kila Mama. So, samahan niyo ako. Gagawa pa ako ng marami kasi yung Proud Aloranon People of Aloran na-hack, yung Aloran TV natin. Ikikwento ko kung ano yung mga naambag ko sa Aloran. My own little way na naambag ko, na na-contribute ko sa community ng Aloran. Especially when I started na mag-charity last December 16, 2021. Tapos nasundan yun ng July 7, 2022, 2023. Basta ikukwento natin lahat. Lahat, lahat. Yung background ko. Pero nagpapasalamat ako kasi kahit hindi ako lumaki dito sa Aloran, Misamis Occidental, tinanggap ako ng mga tao dito. Pero, well, walang perpektong ano, walang perpektong lugar, walang perpektong tao, walang perpekto. So, lahat, basta ipapangako ko sa year 2025, mas magiging matapang tayo na ikwento yung mga karanasan ko sa first year. Actually, nag-celebrate ako ng first year talaga ng buong year na nasa Aloran ako na hindi ako umuwi sa Manila. Last August, August 27, 2024, tapos nag-1 year tayo sa serbisyo sa Barangay Tubod last December 1. Kasi last December 1 kami na nag-turnover, <laughs> wait lang naman. <laughs> Nag-aano ako. So yun, sasamahan niyo ko. Kaon.
Wala ko, busog lagi ko.
Ningkuan ka dito? Hindi, naghimo ra kog video ba. So, samahan niyo ako. So, yun lang muna. Ka-cut ko na muna yung video natin. Bye-bye.